Alright, welcome ulit sa isang video tutorial. Sa episode na ito, ituturo ko kung paano i-recover ang inyong TikTok account kung nakalimutan nyo ang password at hindi na active ang inyong email at phone number. Tara, simulan na natin. Una, buksan ang TikTok application sa inyong phone. Then pindutin ang login button. Pagkatapos, piliin ang use phone, email or username. Dahil hindi na active ang phone number o email na nakalink sa inyong TikTok account, pindutin ang question mark o more options yung sa taas. Then piliin ang Recover Your Account. Ngayon, pumili sa mga sumusunod kung papaano hahanapin ni TikTok ang inyong account. Pwedeng username, phone number, or email. Ang pipiliin ko dito ay email dahil naaalala ko pa ang email ko. Depende na sa inyo kung ano ang mas gusto nyo, pwedeng username, phone number, or email. Ngayon, ilagay ang email address na nakalink sa inyong TikTok account. Huwag mag-alala kung hindi na active ang email na ito, kailangan lang ito ni TikTok para mahanap ang inyong account. Ayan, na-identify na ni TikTok ang inyong account. Ito ang account na gusto natin i-recover. Ngayon naman, dahil hindi na active ang email na ito, pindutin ang Need Help. Ngayon, kailangan natin ilagay ang bagong phone number na active. Dito ipapadala ni TikTok ang verification code para ma-recover natin ang inyong account. Dito sa country code, hanapin at iset natin ang Philippines. Then ilagay ang active na bagong phone number. Pindutin ang send code. Hintayin ang code na ipapadala ni TikTok sa bagong phone number na nilagay natin. Pag natanggap na natin ito, ilagay natin ito dito. Ayan, na-verify na ni TikTok ang ating account at successful na natin itong na-recover. Bumalik na tayo sa homepage at i-check kung mabubuksan na natin ang ating TikTok account. Ayan, successful na natin nabuksan ang ating account. Kailangan lang natin i-reconfirm ang bagong phone number na nilagay natin, pindutin ang confirm. Ayan, ito na ang ating TikTok account at successful natin itong na-recover at nabuksan. Salamat sa panonood at sana nakatulong ang video na ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang helpful videos. Paalam!